Ayan, luto ni Eunice ito, pizza. So, yung mami niya ang nag-guide lang sa kanya. So, ang nagluto nito si Eunice. No? So, magaling na si Eunice magluto ng pizza, oh. Tingnan mo. Nandun nga siya sa kusina ngayon, nagluto siya ng gulaman. Tingnan natin si Eunice dito. Nagluto. Anong ginuto mo, nak?
Gulaman.
Ha?
Gulaman.
Gulaman? Ayan, nanonood siya ng uh, YouTube. Ayan, nanood siya.
Ila pa flavor raman na nila.
Nagluto siya ng ano, YouTube. Nanood siya ng YouTube tapos na. Hindi ba marami ang tubig dyan?
Six raman daw.
Ha?
Six.
Six glass?
Oh, of water.
Six glass of water?
Oh.
Then, ano flavor ng gulaman mo? Pakita mo nga. Gulaman, powder, coffee flavor. Coffee flavor pala yung ginawa. Maraming ano doon na flavor ah. Marami namang flavor doon. Bakit yan ang inano mo, coffee? You want coffee? You like coffee flavor? Ha?
Oh.
Patingin nga eh. Tingin ka dito sa ano, mag-hi ka dito sa mga fans mo.
Hello.
What else?
Hmm?
What else? Ano masasabi mo sa mga fans mo?
Bla.
Hmm?
Lara.
Nanood siya ng YouTube.